At dumating na naman ang araw, mga opa, ng ating check-up. So ayan, naghintay lang po tayo ng bus dito sa may bus stop malapit sa amin. Maya-mayang konti, dumating na yung bus. Wakyat na po tayo, mga upa. Tap lang ng konti kasi cashless naman yung mga bus dito. Pwede rin naman ang cash, pero prefer ko yung card kasi ilo-load mo lang yan sa mga convenience store and you're good to go na. Yan, nasa loob na po tayo ng bus. Kasalukuyan na siyang nagbibiyahe. At ito yung mga moment na nagmuni-muni ako sa aking sarili kung hanggang kailan kaya ako magpabalik-balik sa ospital. Yan, konting sulyap lang ng mukha na eh, upa dyan. Tapos, ayan na. Maya-mayang konti, dumating na tayo sa ospital. Diretso na ako sa x-ray room, guys. Ayan. Pinahintay muna ako ni madam. Sabi niya, upo ka muna kasi may ibang pasyente pa. Saglit lang yan at maya-mayang konti, nasa loob na tayo ng x-ray room. Pinapaposisyon na po ako ng operator ng x-ray machine. Tapos ilang saglit pa, ayan, nasa labas na tayo. Papunta naman po ako dyan sa clinic ng doktor nung nag-opera sa akin para ma-check niya yung result ng x-ray ng paa ko. So far, medyo may improvement naman siya. Saglit lang tayo naghintay dyan, guys. Pinapasok na tayo at konting cheche-boreche lang nung doktor. Yan, bill na agad. So, nabayaran ko na yan. So, exit na tayo. Yan, Exit na ako dyan.
Tapos na.
At yan naman po ang labas ng ospital. So, dyan ako nagmumuni-muni at lumalanghap ng sariwang hangin dati pag gusto kong lumabas. Pero naka-wheelchair lang ako. Yan. Pwedeng lumabas dito pag nasa ospital ka. Tara na guys, nagutom tayo kaya kain tayo ng paborito nating Pyoy Janggok. Dito lang, subscribe, share, like.